Yo, annyeonghaseyo! Long holiday ngayon dito sa South Korea. At sa Busan ko nga napiling pumunta para magbakasyon. Hindi nga pala ako nakapag-book ng ticket sa online kaya eto nakatayo na nga muna ako. Nasa two hours mahigit nga pala yung biyahe ko mula dito sa amin hanggang dun sa Busan. Buti nga at pwedeng umupo dun banda sa may pintuan. Kaya hindi naman ako buong biyahe nakatayo. At nung nakarating na nga ako dito sa may Busan Station, sasakay naman ako ng subway papuntang Haeundae Beach. At nakapag-book na nga din ako ng hotel malapit sa dagat. One week pa nga lang bago magbakasyon, nag-book na ako. Nagkakaubusan din kasi talaga ng mga hotel rooms dito lalo na kapag holiday. At nakakatawa nga kasi nakita ko siya agad. Dito nga pala ako mag-i-stay sa may Sunset Hotel. Sobrang excited na nga ako sa mga oras na yan. First time ko lang din kasi talaga mag-i-staycation na mag-isa. At pumasok na nga ako. Nasa ninth floor pala yung lobby at saka yung front desk nila. At pagpunta ko nga doon, agad nga nila akong inassist. Sinabi ko lang na may reservation na ako at saka binigay ko lang din yung I D ko. Tapos nag-fill up na ako nito. Pagkatapos nga nun, binigay niya na nga din sa akin yung room card ko. Nakalimutan ko pa nga dyan yung I D ko kaya hinabol niya pa ako sa may elevator. Nako, sobrang excited na nga ako. At dahil dyan, ipapakita ko na nga din sa inyo kung anong itsura ng mga hotel dito sa South Korea. Medyo malaki nga pala itong room na nakuha ko. Hindi siya yung pinakamura pero hindi din naman siya yung pinakamahal. At saka good for two nga pala to kaya dalawa yung tsinelas. Pero mag-isa lang naman talaga ako mag-i-stay dito. Sobrang laki nga pala nung kama kaya grabe tuwang-tuwa nga ako. At saka ito talaga yung pinakahinabol ko dito. Nung nagbubook pa nga lang ako ng hotel, hinanap ko talaga yung may veranda. Yung talagang may makikita kang magandang view. At ito na nga, grabe, sobrang sulit talaga. Mula nga dito sa taas, tanaw na tanaw mo nga yung mga building, lalo na yung dagat. Ipapakita ko nga pala ulit ito sa inyo mamayang gabi kasi mas maganda talaga kapag gabi na. Chinek ko na nga din kung ano pa yung mga nandito sa hotel. May complimentary coffee and tea nga din pala sila dito. May initan na din ng tubig. Tapos sa baba naman, nandito naman yung mini ref. Yung tubig lang yung free dyan. Tapos yung soda may charge na. Tapos may hair dryer na din, shower cup, cotton buds, tsaka itong suklay. Eagles ka talaga dito kapag tamad ka maligo. Tapos dito naman yung cabinet na sampayan. Tapos dito din nakalagay yung bathrobe. Tapos ito na nga na naman yung bowl na hindi ko alam kung ano yung pinipindot. Isa nga din pala to sa pinaka nagustuhan ko dito. May bathtub din kasi. May shampoo at body wash na din kasama. Tapos nandito na din sa loob ng banyo yung mga towels. Grabe, sobrang saya pala ng ganito. Kung introvert ka na kagaya ko, tiyak mai-enjoy mo din talaga yung mga ganito. May mga movies nga din pala dito. At saka pwede ka din magpa-room service kung tinatamad kang bumaba para kumain. Pero ako, mas prepared ko talagang kumain sa labas. Kaya nga bumaba na nga agad ako para makahanap ng makakainan. Tapos nadaanan ko nga itong mga manghuhula.
May mga tarot reader din pala dito. At finally, ito nga, nakahanap na nga ako ng makakainan. Una nga sinerve sa akin agad yung side dish tsaka yung tubig. Tapos ito may kasama ding noodles. At grabe, sobrang bilis lang ng serving nila. Siguro mga three minutes pa lang ako naghihintay. Kaya goods na goods kasi gutom na gutom na din talaga ako. Dwaeji gukbap nga pala tong in-order ko. Or yung Korean pork soup. May nabasa kasi ako online na sobrang sikat daw nitong dish na to dito sa Busan. At grabe guys, sobrang panalo. Lalo na yung sabaw. Pinaka the best part dito talaga is yung ilalagay mo na yung buong kanin mo mismo doon sa sabaw. Easy nine over ten yan para sa akin. Pagkatapos ko ang kumain, naghanap naman ako ng matamis. Tapos nakita ko nga itong hotteok. Ang galing nga kasi iba-iba yung flavor nito. May honey, tapos may cheese, tapos yung isa yung may seeds. Itong cheese flavor nga pala yung kinuha ko. Tapos nagpunta na ako dito sa may dagat. Dito na nga muna pala ako kumain sa may gilid kasi ang daming ibon. Ganito talaga dito kapag sunset na or yung pahapon na talaga. Naglalabasan na yung mga ibon. Mahirap na, baka madagit pa yung kinakain ko. Dito muna nga pala ako tatambay sa may dagat at dito ko na din balak magpaabot ng gabi. Sobra din kasi talaga nakaka-relax pag nasa dagat ka. Samahan mo pa na napakapinong buhangin tapos yung napakagandang sunset, di ba? San ka pa? Public beach nga lang pala to kaya wala talagang entrance pag napunta ka dito. Ibig sabihin open siya sa lahat. Tamang-tama nga lang yung mga tao ngayon kasi hindi ganun kadami. Pero pag summer dito, sobrang dami ng tao. At ito na nga, inabot na nga ako ng gabi. Ito talaga yung pinakagusto ko dito kasi kitang-kita mo yung mga city lights. Napapaligiran din kasi talaga siya ng mga buildings. Sinong mag-aakala na walang entrance fee dito? Tapos ito nga medyo madilim na nga yung gabi. Ha? Kailan ba naging maliwanag ang gabi? Maghahapunan na nga at nagutom na nga ulit ako kaya naghanap na ako ng makakainan. Pero bago ang lahat, dumaan nga muna ako dito sa Starbucks. Nag-order na din ako ng paborito kong kape, yung caramel macchiato. Damang-dama ko talaga magwaldas ngayon eh. Okay lang naman kasi minsanan lang naman eh. Sobrang buhay na buhay yung Busan kapag gabi. Kung fan ka ng city lights at saka yung mga nightlife, ang daming ganyan dito sa Korea. For dinner nga, nag-decide ako na mag-bento meal na lang. Tinamad na din kasi talaga akong humanap na makakainan. At saka mas gusto kong kumain doon na lang sa kwarto ng hotel. Napagod din kasi talaga yung paa ko kanina kakalakad doon sa dagat. Pagkadating ko nga, nilapag ko na nga lang yung pinamili ko. Tapos ito yung sinasabi ko kanina na gusto kong ipakita sa inyo kapag gabi na. Di ba sobrang ganda? Kung ganito lang yung uuwian ko everyday, nako. Kahit anong pagod pa yan, okay lang. Bago kumain, inihanda ko na nga din pala itong bathtub. Magbababad talaga ako mamaya. Pagkatapos nga nun, inihanda ko na nga din itong kakainin ko. May patty, sausage, may kanin, may side dish na din. Tapos bumili din ako nitong itlog. At alam nyo ba kung magkano lang yan guys? Nasa two hundred pesos lang yung bento meal na yan. At kung lasa naman yung pag-uusapan, hindi ka natalo sa halagang two hundred pesos. At nung makatapos nga akong kumain, nagbabad na nga ako sa mainit na tubig. Mahigit one hour nga din pala ako nagbabad.
First time ko lang din kasi talaga maligo sa bathtub. Dati kasi yung bathtub namin yung malaking planggana lang eh. Ngayon tapos na nga ako maligo, magpe-prepare naman na ako bago matulog. Sanay na din kasi talaga ako maligo tuwing gabi. Bali parang every night routine ko na to. Serum nga pala yung nilagay ko kanina, tapos ito naman yung nilalagay ko ngayon is cream. Neto-neto lang din talaga ako natuto mag-alaga ng sarili ko. Eh di wow! Tapos ayun, ready to fight na. Ay hindi, ready to sleep na pala. Ito yata yung vlog na sobrang na-enjoy ko every details. Kaya naman bukas may gagalaan ulit tayo. See you bukas ha. Annyeong!